Good morning mga KAISNAG. Oh, panibagong video. Nandito tayo ngayon sa trading post. Alright. Ano? Ang sitwasyon dito guys. Oh, ang daming umbok. Ito, tirador. Tirador to, karatista. Ito, karatista guys. Ay, yun yung kasama niyang karatista oh. <laughs> Oh, ano. Ayan. Ito yung buyer to buyer. Ito, buyer. Matinding buyer yan. Ituruan tayo mag-half moon. Yan. Half moon. Mm. Ganyan daw mag half moon. Ah. Ganon yung ginagawa nila. Half moon. Bagong laya. Ito, bagong laya. Baby Ama. <laughs>
Eh, di parang nga bayar. Ito pala, di ko nabilang ko. Oh, pag fifty-two ito.
Time check guys. Alas nuwebe ng umaga. Yan, tuloy pa rin ang trabaho. Umbok yung, yung paninda ko. Kaya yung katabi ko, repolyo.
Iya, ito ya. Pag-iwang-giwang ya mo.
Ay, kalabaw oh. Oh, yan, patapos na mga KAISNAG. Ayan oh. Dami ng bakante dito.
Atras na. Diskarga na yung karga niya. Atras na. Oh. Alright, patapos na guys. Oh, yan. Oh. Yung karatista nandito pa rin. Ano.